Mga bagong uh, behind the scenes photos nila Kim Chiu at Paulo Avelino nagpakilig ng mga netizens. Sa likod ng kamera ng sikat na seryeng What's Wrong with Secretary Kim, isang mundong puno ng emosyon at kilig ang nagaganap sa tuwing ang dalawang bidang karakter na sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay naglalambingan at nagkukulitan. Ang mga behind-the-scenes moments na ito ang siyang nagbibigay buhay at dagdag kulay sa bawat eksena ng serye. Sa bawat kuha, makikita ang natural na katuwaan at samahan ng dalawa. Ang mga ngiti at tawanan nila ay hindi lamang bunga ng kanilang propesyonal na pagganap, kundi pati na rin ng tunay na pagkakaibigan at pagpapahalaga sa isa't isa. Ang mga larawang ito ay naglalarawan ng isang masayang magkaibigan sa likod ng kamera na nagtutulungan at nagbibigayan ng inspirasyon. Ang pagpapakita ng tunay na samahan at pagmamahal sa likod ng kamera ay nagbibigay hindi lamang ng kasiyahan sa mga netizens kundi pati na rin ng inspirasyon at pag-asa. Ang seryeng ito ay patunay na ang mga behind-the-scenes moments ay hindi lamang simpleng mga eksena kundi pati na rin mga alaala ng pagkakaibigan at pagmamahalan na mananatiling buhay sa puso ng mga manonood.